Hello mga KA'MARITES! It's been a long time na hindi ako nakapag-video. Gusto ko lamang kayong i-update sa aking sitaw na itinanim ko noong January twenty-four, twenty twenty-five. Kung tutuusin mga KA'MARITES, nasa forty-eight days or one and a half months na ang ating sitaw. Dahil sa ang goal natin mga KA'MARITES ay maging organic ang ating mga pananim na gulay, syempre hindi na po ako nag-spray ng mga chemicals dito sa ating tanim na sitaw. At dahil dyan, nagkaroon ng napakaraming insekto yung ating pananim na sitaw. At dahil din doon, nagkaroon ako ng discouragement. Syempre, hindi ko inaasahan yun na akala ko okay lang, pero yun pala ay yun yung magdudulot ng hindi masyadong paglaki ng ating sitaw. Ayan siya, kung titignan ninyo yung mga maliliit na maiitim na insekto, yan yung nagdudulot ng sakit sa ating mga pananim na mga gulay.
Paano ko ba na-prevent ang pagkalat ng mga insekto mga KA'MARITES? Well, nagtanong-tanong po ako sa mga eksperto at alam po nila na ayaw kong gumamit ng chemicals, kaya ang sinabi po nila magtunaw ako ng powder na panlaba at yun yung idilig ko every morning. Kaya yun po yung ginawa ko. Kaya kung titignan ninyo, wala po ng masyadong insekto sa ating mga tanim na sitaw.
Update ko lang din kayo mga KA'MARITES sa aking itinanim na sili. Well mga KA'MARITES, ito yung sili na hindi ko inaasahan. Iba po ang nasa aking isipan, charot. <laughs> S O P na natin mga KA'MARITES na pahihinugin at itatanim ulit upang nang sa ganon, mas marami tayong aanihin. Matagal man ang paghihintay, at least mayroon tayong hinihintay. Bye mga KA'MARITES!